Naantala ang search and rescue operations para sa mga nawawalang mangingisda sa Sarangani dahil sa sobrang lakas ng alon. Katuwang naman ang Kapuso Foundation sa pagbibigay ng tulong sa mga evacuee sa lalawigan dahil naman sa flash flood. Ang mainit na balita hatid ni Haji Rieta.
Pansamantala munang itinigil ng Philippine Navy ang search and rescue operation kahapon sa Sarangani Bay para sa mga nawawalang mahigit 30 mangingisda. Malaki raw kasi ang mga alon sa gitna ng dagat na maaring magdulot ng panganib sa kanilang operasyon. Ayon kay Commanding Officer Edward Ike De Sagun ng Philippine Navy Eastern Mindanao Naval Unit, tanging mga debris ng mga nasirang bangka ang kanilang nakita. Kaya naman minabuti muna nilang bumalik sa pantalan ng bayan ng Glan.
Talagang malakas ang hangin, saka masama, malalaki yung alon. So for those na talagang hindi mapigil na umalis, dapat may contact sila.
Hanggang ngayon, di pa rin bumabalik sa normal ang supply ng kuryente sa Barangay Cross. Ayon naman sa Municipal Health Office ng Glan, patuloy silang nakatutok sa kondisyon ng kalusugan ng evacuees. Mababa din daw ang bilang ng mga nagkakasakit sa mga bata. Sa nakalipas na magdamag, naging mabuti ang lagay ng panahon sa bayan ng Glan. Sa ngayon, nandito na ang GMA Kapuso Foundation upang mag-abot ng tulong sa mga apektado ng flash flood sa Barangay Big Margus, Small Margus at Cross. Bukas inaasahang dadating sa Sarangani si Congressman Manny Pacquiao upang bisitahin naman ang mga nasalantang kababayan. Mula rito sa Sarangani, Haji Rieta, GMA News.